So pag ganito ba ang setup ng inyong PayPal account, matatanggap pa rin ba ang inyong sahod galing kay Meta? Panoorin nyo na lang po itong video ko, guys, para malaman nyo.
So, ganito po ang nakikita ko sa aking PayPal. So, add banks daw. Tapos may nagsabi sa akin na kailangan ko daw siyang ikumpleto para makuha ang sahod ko kay Meta. So, ganito siya. Until 3 lang yung nakaset up. Kasi until 5 yan eh, para makumpleto. Pero hindi pala totoo, guys, kasi ang totoo niyan, dahil natagalan lang yung pagpasok ng sahod ko kay Meta, dahil nga kailangan mo siyang i-wait 2 months. Tapos, on June 22, guys, ayan na, may nag-send sa akin ng email na nag-send na ng 27.53 USD si Meta sa akin o si Facebook. So, sobrang saya ko, guys, dahil nakuha ko na ang sahod ko. Iba talaga ang feeling pag makuha mo na yung first sahod mo. Sobrang saya mo. Tsaka, ito lang ang ma-advise ko, guys. Wag na wag niyong gagalawin ang nakaset up yung payout account. Wag na wag kayong mag-update kasi posible yan magka-problema. Marami kasi ang nagsabi na wag na wag kayong mag-update sa payout settings nyo kapag ka hindi kayo in-emailan ni Meta o in-inform ni Meta na baguhin nyo o i-update nyo. Okay?